Mahigit dalawampu't tatlong milyong pisong halaga ng shabu ang nasabat sa buy-bust operation sa Barangay Molino four, Bacoor, Cavite noong Huwebes ng gabi. Nagsagawa ng operasyon ang mga miyembro ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A at iba pang ahensya na nagresulta sa pagkakaaresto ng apat na katao. Nakuha sa mga suspect ang isang kahon ng plastic sachet na may laman ng hinihinalang shabu na may bigat na three thousand five hundred grams. Ang kontrabando ay may tinatayang street value na twenty-three point eight million pesos. Nakumpiska rin ang apat na mobile phone at isang notebook na naglalaman ng mga transaksyon sa droga. Mahaharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Inihayag ng White House noong Huwebes na sumang-ayon ang Israel na pahintulutan ng apat na oras kada araw na ceasefire sa Northern Gaza upang payagan ang mga sibilyan na lumikas sa kabila ng paninindigan ni Pangulong Joe Biden na ang ganap na tigil putukan ay malabong mangyari. Nakiusap si Biden sa punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu para sa pinalawig na tigil putukan matapos ang mahigit isang buwan kaharasan na sinimulan ng mga pag-atake ng Hamas noong October seven. Ang mga Israel troops at Hamas ay kasalukuyang nasa gitna ng digmaan sa Gaza City sa Northern Gaza Strip. Ang Pilipinas ay makararanas ng magandang panahon na may isolated rains ngayong Biyernes ayon sa PAGASA. Walang makakapal na ulap ang magdadala ng malawakang pag-ulan sa bansa na may bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Bandang hapon o gabi naman, inaasahan ang mga thunderstorm. Samantala, namataan ng PAGASA ang mga cloud cluster sa layong tatlong libong kilometro silangan ng Mindanao ayon kay weather specialist Aldczar Aurelio.
B T S member na si Jungkook nakuha ang unang panalo para sa kantang Standing Next to You. Nakatanggap si Jungkook ng B T S ng kanyang unang Music Show Award para sa Standing Next to You. Sa November nine episode ng M Countdown ng Mnet, ang mga kalahok para sa unang pwesto ay ang Perfect Night ng Le Sserafim at ang Standing Next to You ni Jungkook. Wagi si Jungkook matapos makakuha ng nine thousand six hundred twenty-two points. Congratulations!